Ayan guys, so ang daming kalamansi. Lahat yung mga nakikita nyo niyan. Ayan siya. Nasa probinsya kami. Papunta doon, puro kalamansi. Ayan. Ayan, lahat ng mga nakikita nyo. Hi mga ka-Virgin, welcome back sa aking YouTube channel. So ayan mga ka-Virgin, uh, tour ko lang kayo dito sa aming farm. Farm ng mga kalamansi, ayan. So uh, marami pong bunga dito sa ano, sa aming farm, maraming bunga ng kalamansi. So uh, nandito kami sa aming probinsya. So ayan mga ka-Virgin, uh, marami pong bunga dito. So uh, pwede rin siya mga ka-Virgin pang virgin, malawak po yan siya. Punta doon. Doon. So, so ayan mga ka-Virgin, tour ko lang kayo sa aming kalamansian dito sa probinsya. Ayan oh, sobrang dami yung bunga. Sobrang lawak po dito. Ayan mga ka-Virgin. Oh. Ayan, mamulaklak yan siya. Marami yung bunga. So sobrang lawak yan siya papunta doon. Ayan. So pwede rin kayo bumili dito sa amin. Uh, malawak po itong kalamansian namin dito sa probinsya. Sobrang daming bunga. Tsaka ang daming ano. Yan. Yan, fresh from the farm talaga siya mga ka-Verge. Yan o, sobrang daming bunga. So ayan mga ka-Virgin, tour ko lang kayo sa aming kalamansian dito sa probinsya. Ayan o, sobrang dami yung bunga. Sobrang lawak po dito. Ayan mga ka-Virgin o. Ayan, mamulaklak yan siya. Marami yung bunga. So sobrang lawak yan siya papunta doon. Ayan.
So pwede rin kayo bumili dito sa amin. Uh, malawak po itong kalamansian namin dito sa probinsya. Sobrang daming bunga. Tsaka ang daming ano. Yan. Yan, fresh from the farm talaga siya mga ka-verge. Yan o, sobrang daming bunga. So ayan mga ka-virgin, so isa namin yan na hasyendera dito sa aming kalamansi. So sumama din siya dito mag ano. Ayan siya. <laughs> So sobrang dami yung bunga. Ayan, sobrang lawak to dito mga ka, mga ka-virgin. So papunta pa yan doon, doon. Puro kalamansi lang yan. So marami kasi ano ngayon eh, tagbunga ng kalamansi, ayan oh. Marami siyang bunga, tapos mabababa lang siya mga ka-virgin to. So ito yung farm namin dito ng mga kalamansi. Sobrang ano dami. So pwede rin kayo bumili sa amin. <laughs> Ayan oh, may hinog na oh. Ayan, hinog na na kalamansi mga ka-virgin. Sobrang dami ng bunga. So ayan mga ka-verge, pag pupunta kami dito sa probinsya, so kami, kami lang yung magsasawa ng kalamansi. Pag sa Manila, pag sa Manila, binibili pa to. Pero dito sa amin sa probinsya, ayan, may farm kami yan. Pinipitas lang namin yan. So, ang daming bunga. Ayan, papunta pa yan siya doon. Sobrang lawak. Doon, doon, doon. Ayan, yan, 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 yan. So ayan mga ka-virgin oh, sobrang lawak niya siya, papunta yan doon. So doon, doon. Puro kalamansi yung tanim niyan dyan. Ayan. Papunta yan doon sa dulo, tapos papunta dito. Ayan, may nangunguha. Libre lang yan sila. Libre lang manguha dyan mga ka-virgin. Kasi ano naman yan. Punta doon, doon, doon sa dulo.
Tapos mga ka-Verge, ito yung kakao namin. Kanina yung mga kalamansi namin dun sa farm. So ngayon ito na yung ano, kakao. Ay no, mga hinog na rin siya.
Hinog na ba itong mga to?
Oh, ito.
Ha?
Hinog na.
Alin? Alin dyan?
Ito.
Yan?
Hinog na to eh.
Ayun o.
Dilaw na.
Ito. Alin ang ito, ito.
Ito, malambot na.
Ayan, hinog na to.
Oh, hinog na yan. Ayan mga kakao, mga ka-Verge.
Alin pa, alin pa dyan? Kunin natin. Ha? Alin ba? Yan.
Ito, hinog na to eh.
Yung dalawang yan.
Mm-mm. Malambot na eh.
Ano bang gagawin dito, kakao? Paano ba? Bahala ni misis ko.
Ano, gagawin tabliya. Ibibilad lang yan siya sa araw.
Marami na ba to?
Kunti lang yan. Dapat marami yung ano, buto. Ibibilad sa araw tapos ipapa, ano, gagawing tabliya, Kuya Roger. Ito, hinog na rin to eh. Ito, Kuya Roger. Oh. So, ayun mga ka-Verge, may mga kakao din kami dito. Kaso maliliit yung buto niyan. Kasi maliliit. Ito. Mga hilaw pa yung iba yan.
Dami kila Ella niyan, sabi ko.
Hilaw.
Alam mo naman yun, ignorante tayo sa ganyan.
May bayabas.
Ah, tara na, baka ano na ron.
<laughs> So ayan mga ka-Verge yung ano, farm. Daming kakao. Marami yung hinog. Ayun o, nasisira na lang siya. Ito mga hinog na to eh. Ayan. Mga hinog na yan. May mga talyan. Ayan mga talyan. Ay badyang <laughs> pa rin siya. Mga badyang. So dito sa amin wala lang naman yan. Ano lang yan siya, palamuti. Ayan mga langka. Dami rin yung bunga ng langka.
Yan. Ito mga langka, ang daming bunga oh. Maliliit pa. Panggulay, tsaka ano, papapahinugin. Ayan guys, oh. Ang daming kalamansi. Lahat yung mga nakikita nyo niyan. Ayan siya. Nasa probinsya kami. Papunta doon, puro kalamansi. Ayan. Ayan, lahat ng mga nakikita nyo. Papunta. Hi, Isabel!
Hi!
<laughs>
<laughs> Hi!
Hi to my vlog!
Hi!
<laughs> So ayan mga ka-virgin, nandito po kami sa Nueva Ecija. Hi to my vlog! <laughs>
Tayo mamaya.
So yeah. So ayan po mga ka-virgin, bumaba po sila doon sa Kalamansian. <laughs> Doon sila magdi-date. <laughs> Dami ho, magkuha ka kaya.
Dami oh. Yan yan.
Daming bunga. Tingnan mo may umiihi doon. Oh. Sarap ng hangin sa probinsya. So ayan mga ka-virgin, lahat yung mga nakikita nyo dyan, yung mga kalamansian na yan. So hindi po sa amin yan. <laughs> It's a prank lang yan. Mga ka-virgin, katatapos ko lang din maligo. Ayan mga ka-virgin. Uh, kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan mag-like at saka mag-share. Siyempre mag-subscribe ka. Tapos pindot mo yung notification bell natin mga ka-virgin. Ayan, ayan. Para updated ka sa ating mga latest up. Ako dito mga ka-virgin, tsaka dito. Click nyo lang yan mga ka-virgin kung gusto nyo pa uh, mapanood. So hanggang dito na lang muna yung aking video. Bye bye mga ka-virgin. God bless sa lahat.